Babalik ulit yung lingkod, deoduranoTV 2.0, mga kababayan. Yan po ang ating panunungkulan, mga kababayan.
Dancing with the beat with DJ Glenn on the mix.
Ang mga nanunungkulan sa gobyerno ito na walang iba kung hindi pagpiyestahan ang pera ng bayan, mga kababayan.
Bangag, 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 bangag,
Yan ang nakakalungkot lang isipin, mga kababayan. Bakit tayo naghihirap ng ganito? Lalong-lalo na yung kalunos-lunos na nangyari ngayon sa Cebu, mga
Big time.
bangag, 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 bangag,
kababayan. Nakakalungkot po talagang isipin na ang Cebu hindi naman binabaha ng ganong kalala nangyayari ngayon, mga kababayan.
Bangag, bangag,
Yan ang nakakalungkot, mga kababayan.
Bangag,
Sa madaling usapan po, ginawa na naman nilang palatigasan ang flood control sa Cebu.
bangag,
26 billion na flood control sa Cebu. Naglaho na parang bula.
Time.
Ngayon, lubog sa baha ang Cebu, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot lang isipin, mga kababayan. Na ngayon, ang Cebu ay lubog sa baha para lang sa kanyang mga kababayan nating mga nasa Bisaya. Ako, taga Cebu po ako. Doon po ako sa Sugod, Cebu, mga kababayan. Sa unahan po ng Danao City. Hindi ko po alam kung ano mga kalagayan ng mga kamag-anakan ko doon. Sa Borbon, sa Bugo, sa Danao, sa lahat po sa syudad. Mga kalat-kalat naman po kasi ang aming mga kamag-anakan. Pakinggan lang po natin itong report ng 24 oras, mga kababayan, kung ano pong kalunos-nunos na nangyayari sa Cebu, mga kababayan.
Now, malawakan at mapaminsalang baha ang dinulot ng bagyong Tino matapos ang limang beses nitong paglandfall. Partikular na na napuruhan ang Visayas.
Sa Cebu, maraming residente ang kinailangang saklolohan sa mga bubong o second floor. Ang ilan, napaiyak na lamang sa takot.
Sa isang bahagi ng Talisay City, tinangay ang maraming bahay malapit sa umapaw na ilog. Kabi-kabila rin ang kinasang rescue operations. At nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Kasunod ng magdamag na ulan, nagising na lang ang mga taga Villa del Rio 1 sa Barangay Bacayan, Cebu City na halos kalahati na lang ng kanilang bahay ang makikita. Ang mga sasakyan, tila laruang nagpalutang-lutang sa taas ng baha. Sa iba pang kuha ng News Cooper, may mga sasakyan ng tuluyang nalubog sa tubig o di kaya'y nagpatong-patong matapos anurin. May mga residente ring tila basang sisiw na naghihintay ma-rescue sa bubong.
Nagpasaklolo naman ang ilang taga Sitio Galaxy sa Barangay Danglag sa bayan ng Consolacion. Sa National Highway ng lungsod, hanggang baywang ang kulay tsokolating baha kaya walang makadaang sasakyan.
Hindi makapunta kog emergency. Pwede please guys. Tabangin.
Napaiyak naman sa takot ang residenteng ito ng Villa Azalea sa Barangay Kotkot sa bayan ng Liloan dahil sa taas ng baha. Lubog na ang unang palapag ng mga bahay at
Isipin mo yan, mga kababayan, dalawang palapag, dos andanas yan, mga kababayan, ng mga bahay. Bagkus lumubog sa baha. Tinalo pa ang Ondoy, mga kababayan. Ang laki ng pinsala ng ginawa nito sa Cebu. Kasi sa Talisay City, Metro Cebu, Lapu-Lapu City, Mandaue City, Consolacion, Liloan, hanggang Danao. North to south po ito, hanggang Borbon, mga kababayan. Nung pininsala ng lindol na 6.9, para pong kalunos-lunos po as mas ang nangyayari ngayon. Kasi nga po, wala pong kamalay-malay ang mga tao na aabutin sila ng ganong kabaha. First time po na nangyari po sa Cebu ito, mga kababayan. Magkano po ang budget ng flood control dyan, mga kababayan? 26 billion, mga kababayan. Tuloy lang po natin itong report na ito ng 24 oras.
Nagsilutangan na rin ang mga sasakyan. Marami sa mga residente binalot sa trapal ang mga sarili habang naghihintay ng rescue. Lubog din sa baha ang bahaging ito ng Barangay Hubay sa Liloan. Sinagip ng Red Cross ang mga stranded sa ikatlong palapag ng isang bahay. Nirespondihan din ang isang buntis na dinala sa ospital. Pati ilang senior, PWD at alagang hayop. Sa Sitio Tigbao sa Barangay Talamban, na-recover ng BFP ang labi ng isang lalaking tinangay umano ng ilog. Umapaw rin ang ilog sa Dumlog sa bayan ng Talisay kaya nalubog ang maraming bahay sa San Pio Village. Sa taas ng tubig, napilitan ng ilang residente na manatili na lang sa ikalawang palapag ng kani-kanilang bahay. May mga residenteng kinailangang saklolohan. Kasunod naman ng pag-apaw ng Mananga River, ganito ang tumambad sa mga opisyal na nag-inspeksyon doon. Mga sirang bahay na di na mapapakinabangan. Nailikas naman ang mga residente bago pa tumama ang bagyo.
Calling, Cebu City. Calling.
Binaha rin ang Barangay Tabok sa Mandaue City. Sa bahay na ito sa Barangay Umapad, maraming gamit ang nasira matapos malubog sa baha. Sa Silago, Southern Leyte, kung saan unang naglandfall ang bagyong Tino, saktong alas 12 ng madaling araw kanina, ganito ang tumambad sa mga residente. Mga nawasak na bahay at nagbagsakang puno at poste. Nagsagawa na ng clearing operation sa mga otoridad pero inaalam pa ang lawak ng pinsala roon at bilang ng mga apektadong pamilya.
Sunod namang naglandfall ang bagyong Tino sa Borbon, Cebu, pasado alas 5 kanina. Bago ito tumama sa Sagay City, Negros Occidental. Sa Barangay Crossing, Magallon, sa bayan ng Moises Padilla, halos bubong na lang ang nakita sa taas ng baha. Ang ilang residente tuloy, nagsiakyatan na sa bubong. Pinalubog din ng bagyo ang La Libertad sa Negros Oriental. Ang mga residenteng kailangan lumabas, no choice kundi lumusong sa baha.
Naabot na sa... Oh my God, Ginoo ko. Naabot na sa...
Sa Guihulngan City, halos umapaw na ang dike sa lakas na ragasa ng tubig.
Ginoo ko, my gosh.
Abot dibdib pa ang baha sa ilang bahagi ng lungsod, kaya isa-isang sinagip at inilipat ang mga alagang hayop.
Ipasok sa bintana, kay luoy ka ng itik.
Binaha rin ang kalsadang ito sa Dumaguete City. Wala namang naitalang malaking pinsala.
Yan, mga kababayan, ang nakakalungkot na nangyari ngayon sa Cebu. Ngayon po, siyempre, may flood control po yan. Ano po yan eh? Nagagawan po ng paraan yung baha. Kasi nga po, may budget po ang gobyerno dyan. Kaya nga tayo may flood control. Alam niyo po ba kung magkano ang budget dyan sa Cebu ng flood control, mga kababayan? 26 billion, mga kababayan. Kung ako pa kay Governor Pam Baricuatro, sana ma'am, Gob, kayo na po sana personal na mag-imbestiga dyan. At kasuhan ninyo na lahat, pati congressman na may hawak ng project na yan, pati DPWH. Ikulong nyo po lahat, ma'am. Kayo na po, wag nyo na pong hintayin ang national government. Kasi napakabagal po ng national government at may proteksyonan po sila, mga kababayan. Ayun na po, sana mananawagan po tayo kay Pam Baricuatro na sana po sa nangyari ngayon sa Cebu, masahol pa yan sa Yolanda. Masahol pa sa Ondoy dito sa Maynila. Ang naapektuhan lang malala, Marikina, Pasig lang. Pero dyan, simula Talisay City, Metro Cebu, Lapu-Lapu City, Mandaue, Consolacion, Caloocan, Liloan, Danao, hanggang sa Borbon, abot ng baha, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot lang isipin dyan. Amping mong tanan diha, mga kahigala, sa akong mga kaigsuunan diha sa Cebu, mga kababayan.
Amping mo tanan kay atong gobyerno, wa pa magpakita ang atong presidente, kahit isang salita lang wala pang ginagawa diyan sa inyo. Mabuti pa si VP Sara, kahit salita lang, nagpaabot na ng kanyang pang ano sa inyo diyan, mga kababayan. Amping lang mo perme. Kasi 26 billion po ang budget niyan. Nasaan napunta ang 26 billion? Bakit nangyari yan sa Cebu? Ano na naman kaya ang sasabihin ng administrasyong ito tungkol dyan sa baha sa Cebu? Ikaw, Congressman Ridon, sa halip na unahin mo ang Dolomite Beach na pag-imbestiga, unahin mo ito. Ito ang kalunos-lunos na nangyayari sa kababayan mo. Sabagay, ikaw, Bicolano ka naman, ano nga na ba bang pakialam mo sa taga Cebu? Diba po? Siguro ganun kasi ganun naman ang mga ano eh, Bicolano eh, may mga Bicol Black pa kuno kayo. Pero Bicol Black pala kayo ng mga punong-puno ng mga magnanakaw dyan. Yan ang nakakalungkot dyan, mga kababayan. Sana loobin ng Diyos na mapatawan talaga ng may sala dito sa nangyari sa Cebu. Kasi hindi na ho biro ito, mga kababayan. Grabe na pong salanta ito. Pakinggan po lang po natin ang interview ni Pam Baricuatro, mga kababayan. Kasi 24 billion po, 26 billion po ang budget ng flood control dyan sa Metro Cebu. Grabe po, kalunos-lunos po talaga ang nangyari dyan, mga kababayan. Yan po, may mga bahay na hindi na mapakinabangan, mga kababayan. Kaya nakakalungkot na isipin dyan, mga kababayan. Tuloy lang natin itong isa pa, mga kababayan. Ay, ito pa. Tama ngayon ito. Ito mga kababayan. Pakinggan lang natin yung interview ni Pam Baricuatro, mga kababayan. Kalunos-lunos po ang nangyari sa Cebu.
Can you please give us an update? What is the latest? What are the numbers, areas that are most affected?
Karen, it was by far the worst flash flood caused by a typhoon in the history of Cebu. As for the Cebu province, we have 39 casualties. 35 municipalities were affected by the flash floods, and we have 119,000 individuals evacuated.
All over the province. Yes.
Oo. So, yung 39 po, saan po ulit yun, ma'am? Kasi 48 ang bilang po ngayon.
Ito lang sa current, sa ano lang to, sa province. Kasi iba yung count for the cities, yes.
Oo. So, yan po yung 39, tapos basahin ko po, no? So, 15 sa Compostela, 8 sa Danao, 9 sa Mandaue, 7 sa Talisay, 9 mismo sa Cebu City. So, naging 48 po siya, including Cebu City.
Yes, Karen. Yes.
Okay. All right. Eh, sa ngayon po, ma'am, I know that the flood waters have subsided. Kamusta
Mga kababayan, yan po, malala po talaga nangyari. Higit pa ho sa lahat ng dinanas ng mga pagbaha dito sa atin, mga kababayan. Malala pa po yan sa Metro Manila. Malala po yan sa Yolanda, mas malala pa yan sa Ondoy na nangyari dito sa Metro Manila, mga kababayan. Yan po ang nakakalunos-lunos na pakinggan dito sa atin. And yet, yung presidente natin, wala ka man lang maririnig sa kanya, mga kababayan. Bagkus, ang kanyang ginawa, nanahimik lang sa palasyo. Hanggang ngayon, di pa nagsasalita ang presidente natin sa nangyayari dyan sa Cebu. Ano kaya, anong ginagawa ng presidente natin ngayon? May kumusta ang kanyang mga kababayan? Hindi. Wala talaga siyang pakialam sa atin, mga kababayan. Ang katulad nga ng sinabi ni Claire Castro, nung sinabi ni Anjo Yllana na nanawagan siya mag-hair follicle test si BBM, anong sabi ni Claire Castro? "Who are you?" <laughs> Sino daw tayo lang? Ganun lang ang tingin sa atin. Who are you? Sino ka na mag-demand ng ganyan? Yan ang sagot ng palasyo kay... Yan ang tingin sa atin ng palasyo, mga kababayan. Sino nga ba naman tayo para anuhin niya? Kaya nakakalungkot lang po isipin, mga kababayan, na pinabayaan po talaga ang Cebu. 26 billion. Mananawagan po ako kay Pam Baricuatro na sana ikaw na po mag-imbestiga, ma'am. Pakulong niyo na po lahat yung mga politiko na involved dyan, mga kababayan. Hanggang dito na lang po muna ako, mga kababayan. Pa-like naman po, pa-share, pa-subscribe ang YouTube channel, Deo Durano TV 2.0. Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali po sa inyong lahat. God save the Philippines.